Hello, good morning. Happy, happy Wednesday. Midweek na ngayon and pasok na ng November, November one. Today is November one and ilang buwan na lang. <laughs> I mean, ilang araw na lang, magki-Christmas na. Well, um, gusto kong mag, ano, gusto kong gumawa ng video today or ng vlog today para, kumbaga, para mag-share ng aking experience this past few days or few weeks. For this past two weeks, nitong two weeks na lumipas, no, ang daming mga revelation sa akin na nung una, nung ano, nung, di ba, aware naman kayo na lumipat na ako ng work and kumbaga, mayroon pang mga, syempre pag nag-a-adjust ka sa new workplace mo, no, maraming questions sa sarili mo, sa sarili ko. And then, parang ano, parang, syempre habang adjustment period, parang inaalam mo yung, nangangapa ka pa ba? Ganyan. Pero, sa akin naman, kahit gaano siya kahirap, lahat naman mahirap, di ba? Kumbaga, hanapin mo lang kung saan yung mahirap, then at the same time, nag-enjoy ka. And ito yung, at the same time, kumbaga, at the same time, mahirap siya, tsaka ine-enjoy ko. Yung mahirap na part, kaya lang naman siya, and yung ini-enjoy na part, maganda naman siya, di ba? Parang ganon. And this past few days, nitong nagli- nilumipas na dalawang linggo na to, ang dami kong, lahat ng mga schedule ko was, ano, kumbaga, very, very tight. Kasi, schedule ng medical ng mga alaga kong trainees. And kahapon, and last week actually, meron akong uh, colleague dati na nagka-connect kami ngayon dito sa company na pinagtatrabahuan ko. Siguro out of, kumbaga, kumbaga dahil na rin siguro sa tawag nito, uh, destiny, kaya nagkita kami ulit. Uh, itong taon to is uh, ten, ten years na older siya sa akin, pero yung pinagsamahan namin dun sa dati kong company nung interpreter pa ako is, kumbaga straight na three years yun eh, kaya mahaba-haba rin. And yung family ko and family niya was very close that time until lumipat kami balik dito sa sa Nagoya, and yun na, nag-resign ako and all, kaya nawalan kami ng contact. Pero kahapon, kailangan niyang bumisita sa pinagtatrabahoan kong company kasi yun na daw yung last na na mag-hire yung company na pinagtatrabahoan ko ngayon ng service nila. Kaya, well, to make it short, last week, nung nagkita kami, in-invite ko siya mag-coffee. Pero dahil busy yung schedule niya, sabi niya, wag, ano, wag muna kasi Kasi may mayroon siyang schedule ganito. Okay, and okay lang naman sa akin. And kahapon, sa sobrang busy ng schedule ko, kasi may, may dinadala ako every day sa <clears throat> sa clinic, di ba, or sa hospital para sa check-up ng mga alaga ko. And kahapon yung pinaka rigid na schedule kasi after kong dinala sa clinic yung yung aking alaga, last na sana yun for this month eh. Ah, for October eh. Kaso lang, kaso lang, kaso lang, kaso lang, ganito ang nangyari. Sumabit yung, sumabit yung ano niya, yung medical niya, and yung clinic, hindi nila kayang i-handle yung ganong case. Kaya, kailangan na namin pumunta ng malaking hospital. Kaya pumunta kami sa hospital and yung, yung usual na half day lang sana na schedule ko para sa pagdadala ng mga trainees sa clinic, kahapon nag, hindi naman siya completely whole day, pero mga from morning hanggang from, from nine A M, mga natapos kami, ano na eh, past two P M na eh. Kaya, and then pagbalik ko ng, so hinatid ko na siya sa bahay niya, and then pagbalik ko ng opisina, sobrang dami kong ginawa. Kumbaga, in short, ang dami kong pagod kahapon. Pero, nag-chat kami ni ano, nung ex-colleague ko, and nag-agree kami, nag, okay daw siya mag-coffee. Sabi ko naman, ano kayang gagawin ko? Kasi <laughs> sobrang pagod ko, pero, pero sabi ko, sige go, tara, uh, mag-coffee tayo. So natapos yung work ko, mga four forty-five. And then nag-coffee kami from five P M or let's say five thirty. Natapos kaming mag-coffee around seven thirty P M na. And yung, yung sacrifice na ginawa ko, like, syempre, pagod na ako the whole day. And for sure naman, pagod din yung colleague, ex-colleague ko na yon, former colleague ko na yun, sa whole day na trabaho niya. Yun naman, okay lang. And then, syempre, almost two hours din kami nag-usap sa, sa coffee shop. Kumbaga, kung iisipin mo yun, parang, ano na, di ba? Kumbaga, wasted time na siya. Pero, I realized na may mga bagay pala talaga na sadyang hindi mo alam kung bakit, kung bakit ka napunta doon, pero parang sinadya siyang mangyari. Kasi it turns out na yung kausap ko kahapon, nasa isa siyang situation na very, very super difficult na situation siya ngayon sa buhay niya. And kumbaga kahapon nung nag-usap na kami, I, I was glad na buti na lang, sinabi ko rin actually sa kanya eh. Actually, gusto ko na talaga sanang umuwi kanina eh. Pero may, may, parang may humihila talaga sa akin na ituloy na lang tong coffee na to kasi, and hindi ko alam yung reason, pero ngayon alam ko na. And kinailangan niya talaga ng someone na makausap.
Kahapon, and mm, I'm I'm glad na ano na kumbaga nagka-connect na naman kami, and then yung friendship namin ma- kumbaga pa, patuloy pa rin. And ngayon na nasa isa siyang situation with his family na talagang hindi ko alam kung, although hindi ko pwedeng ma-share lahat ng mga details, no? Pero um, nandun na sila sa point na talagang ano na eh, kumbaga wala nang ano, wala nang atrasan, and uh, na naisip ko yung naisip ko yung situation nila, nakaka-relate ako kasi may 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 mga anak din ako. Kaya ano, sobrang sobrang hirap ng situation niya ngayon, and habang nag-uusap kami, naramdaman ko naman na kahit papaano gumagaan yung yung pakiramdam niya. I hope so. I hope so. And syempre, ako naman parang parang ano, yung sinabi ko sa opening kanina, marami akong questions. Marami pa akong questions in mind, like parang ano kaya yung magiging papel ko dito? Maliban sa pagiging H R ha, yung position ko ha. Kasi yung pagiging H R, ano na yan eh. Kumbaga, andyan na yan eh. Pero yung meron pang isang, yung emotional na side, di ba? <laughs> Yun yung calling na side. And yun yung parang, hinaha, parang hinahanap ko. And I think, ganito siguro talaga yung calling ko. Kasi this past few weeks din, nitong nagdaan na, ano na, na dalawang week, every day, iba-ibang alaga or iba-ibang trainee yung dinadala ko sa sa hospital or sa clinic. And iba-iba sila lahat ng kwento. And lahat sila, all of them have something in common. Naglolong sila for for a listener. <laughs> For na, naghanap sila ng somebody na pwede nila maging sponge para, kasi hindi mahirap maging, I mean, sobrang hirap maging O F W eh. And yung struggle na andito ka and yung family mo nasa Pinas, if single ka man, then okay, pero for sure may struggles pa rin yun. Pero lahat ng mga nakausap ko this, pa- this past few days, lahat sila may mga asawa, may mga anak. And ako, nandun lang habang, habang ano, nasa, habang inaasikaso ko yung clinic nila. Siyempre may ano yan eh, may waiting time yan, di ba? One or two hours. Two hours mahaba na yun. Pero ano lang, mga one hour ganyan, minimum. Habang umuupo kami, nakaupo kami, naghihintay ng turn na tawagin sila. Siyempre, hindi man ako pwede magkwento. Kasi, Kumbaga, matanong ako eh. Mahilig ako magtanong. Tanong lang ako ng tanong. Then, I am just looking them in the eyes habang sinishare nila yung mga, sinishare nila yung mga experiences nila dun sa Pinas. Ilang taon na sila sa Pinas. Ilang, ilang years na sila dito sa Japan. Na, na homesick ba sila? Namimiss ba nila yung mga anak nila? Which is syempre, di ba? Pero paano sila nakakasurvive? Kaya, very inspiring, very inspiring, and at the same time, very, very, kumbaga, motivating. Kasi, ito na yun eh. Kumbaga, ah, siguro ito yung, ito yung humila sa akin dito para, para maging, para maging <laughs> listener nila. <laughs> And, well, um, na, nakakatuwa lang na nakakatulong ako sa ating mga kababayan by just listening. And ako, very good listener ako eh, kaya okay lang. Kaya, well, pagkano na, pag hindi na gaanong busy sa me- medical, gusto kong i-invite to mga taong to para para ma-share sa inyo yung mga yung yung life stories nila kasi I find it very inspiring eh. Kasi biruin mo ah, may nadala na ako na twenty-three years na sa company. Siya yata yung pinakamahaba eh, na, na stay sa company nila. Yung iba, nasa six, eight, ten, thirteen, fifteen years, sixteen years. Kaya, wow. Kaya, wala lang, nakita na ano ko lang na, ano ba yung, tapos tinatanong ko, ano yung mga, ano yung mga reasons paano kayo nakastay sa company na yan for a very long time. And, nakita ko lang kung paano yung takbo ng, ng, ng isip nila. And for sure, meron akong nakik- nak- nakukuhang ideas din by just talking sa mga taong ito, mapa-struggles man, success, or survival, lahat-lahat na. And yun yung mga gusto kong i-share pagdating ng panahon. Pag hindi na busy, no? Let's say, like every weekend, mag-invite tayo ng isa para, para ano, para, para, para ma-share ko naman yung buhay nila. Kaya sana abangan ninyo. And duty muna ako, um, mga fifteen minutes na lang. seven seventeen na actually ngayon. And fifteen minutes, nandun na ako. See you later. Drive muna ako saglit. Hello, good afternoon. Kakatapos lang actually ng aking trabaho. Medyo wala akong energy kasi lumabas yung yung ano, yung result ng aking ng aking medical. Nag-medical, kailangan ko actually magpa-medical bago ako pumasok sa bagong work, di ba? Nung after two, after two weeks, two weeks na kasi ako nagtatrabaho dito, lumabas na yung result kanina.
Well, kahapon actually, kun, kahapon ko natanggap yung results, sinubmit, sinubmit ko agad sa office kahapon, and ngayon nila ako kinausap na kailangan ko magpa-check up ulit. And here's the thing, how ironic. <laughs> Kasi may dinala ako sa ano, di ba? May dinala ako sa clinic for the last time, uh, October thirty-one, may thirty ba? O, basta kahapon, last date ng October. And kung ano yung result niya, parang may ano eh, pareho kami ng naging experience, yung, kasi shinare niya sa akin, eh, hindi maganda yung, yung sample na stool na sinubmit niya. And naalala ko, yung nung araw na yun, hindi rin maganda yung, yung stool na ano, na nasubmit ko. Parang medyo basa yung ano ko nun eh, yung stool eh. Pareho kami na naging complication and kaila-, kailangan niya ng, ng, ng ano, ng parang second medical. Ako rin kailangan ko ng <laughs> second medical. Ah, sa kanya, sa kanya actually pang third na. Kaya sa akin, pa-check up ako maybe next week or next week. Ah, next week or next next week. Pero sana okay lang yung <laughs> result. Nakakatawa lang kasi how ironic. Kaya nung narinig ko yun, masyado kasing abala eh. Kapag ka medical ng medical, syempre kailangan mo mag-absent and all. Well, but anyway, ganyan talaga ang buhay. Kaya drive muna ako saglit pa uwi and well, naghihintay na yung mga bulilits ko dun for sure. See you later. Ah, tayo! <laughs> Okay, okay, okay. Come on, come on.